Pipila ka oras na lang ug ato nang sugaton ang bagong tuig. Nakapangandam na ba mo o ania ang pipila ka mga tips nga posibleng wa pa ninyo masulay? Si Eliana Cortez sa report.
Sa pagsugat sa tuig 2016, daghang mga tinuohan nga ginasunod sama sa lingin nga prutas ug pagsaba-saba. Kini impluwensya sa atong mga igsuong insect. Ang mga lingin nga prutas nagrepresentar sa kaabunda sa tibuok tuig. Samtang ang pagsaba-saba gibuhat aron sa pagtaboy sa mga dili maayong espiritu. Ang fruit stand sa May Ramos gisugod na sa pagdugok sa mga tawo sugod kagahapon ug mas mudaghan pa kini karong adlaw.
Noy, kumusta man ang atong mga prutasan karon nga padong New Year?
Okay ra man halin mo.
Kira, maayo ra.
Oo, mayo ra man.
Mas maayo kaysa miaging tuig.
Ugma jud ni ang halin jud kayo.
Ugma gyud.
Oo, ugma jud. Pero ara-ara na mang halin.
Ang arang karon. Pero unsa man gyud ang kasagarang prutas, Noy? Pila na ka katuig na maligya og Dugay na.
Dugay na, ma'am.
Unsa man gyud ang kasagarang prutas nga kanang andam gyud para bagong tuig?
Kuan, lingin jud ang kargado mo.
Sama sa
Kaning aning mangustin, Kaning kiat-kiat, bayabas, kaning pungkan.
Sa pa.
Okay na mangga, pwede sa mangga. Apple. Mga 13 fruits, mga
Diin man sad mo ani gikan mga prutasan, Noy? Asa man mo gakuha ini?
Sa carbon na misuki pud.
Misuki sa carbon. So far maayo ra ang halin.
Oh, ara-ara ang halin.
Para nimo last year.
Last year, di pa may kakuan, ma'am, kay sa ugma jud ang kuan.
Ugma pa Ugma gyud ang kusog kay.
Oh.
Ang Unsa man mo orasa din nimo?
Final ba? Kuan ni buntagay na nga ro.
So 24 oras. Hangtod gyud ni bagong tuig.
Oh, hantod bagong tuig. Bagong tuig, manguli mang uban, pero ang uban mangabli japon. Sa
Kanang imong kuan, unsa may pinakamahal nimo karon ug pinakabarato?
Kuan, lansunis, mahal ang lansunis ron.
Mahal ang lansunis. Pila man ang kilo sa lansunis?
300 ni siyang lungkong.
300 ang kanang Lungkong.
Oh, Bangkok variety man eh. Oh, Bangkok variety ba? Ano siya? Ang local 150.
Ang imong barato karon?
Ang barato na mo, kaning kuan, local fruits, oh.
Mga local
Imported mahal man, ma'am.
Mahal ang imported. Mga imported sama sa unsa nga prutas?
Mahal na, oh. Kanang grapes, ni uminto man sila.
Pila man ang grapes karon?
Among hatag ron sa grapes 300.
Ah, so far 250 man dato.
250 ra na kung dili ing arong panahon na.
Oh, Season man gud.
Season. Ang mansanas no eh.
Mansanas na ami kuan naay barato na mahal, depende sa brand man ba.
Asa Dito vary gina siya sa brand, no?
Naamay. Oh, kay naaman jud nga oh, naamay klase nga apple nga barato ra. Na ganit tag G's.
Una ka ng Fuji, kana.
Oo. Ti Fuji na siya pero class B. Naa jud class A nga apple, mao nang mahal. Na tag 40 ang usa, mahal, lami jud na siya pud.
So sugad karon hangtod 31 abli mo tibok adlaw dinhi.
Abli.
Salamat na.
May mga kahulugan ang mga prutas sama sa pinya, kini sa tinuohan sa insect nagpasabot og fortune cones. Orange, nagrepresentar sa bulawan ug kwarta. Apple, alang sa panagduyog. Grapes, alang sa luho. Saging, paghiusa. Mangga, lig-on nga pamilya. Watermelon, kabulahanan. Papaya, bulawan. Pomelo, maayong lawas. Laing tinuhuan, mao ang pagsaba-saba. Ang uban magpabuto pinaagi sa mga nagkalain-laing firecrackers. Sa South Road Properties, 36 ka mga vendors ang kasamtamang namaligya og mga firecrackers gikan sa Babag, Mactan ug sa Bocaue, Bulacan. Ang presyo gikan gatos ngadto sa libo depende sa gidak-on, gidaghanon o kagkusgon sa buto. Apan adunay usay mga alternatibong pagsaba-saba nga dili na kinahanglan mo gasto og kwarta og layo sa disgrasya sama sa mga kaldero, sound systems, serbato ug mga torotot. Bisan unsa man ang inyong mahunahunaan sa pagsugat sa bag-ong tuig, kinahanglan mag-amping sa kanunay aron mabulokon ang atong 2016.